Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sabi daw, pag nilagay daw sa ref yung chocolate, titigas. Ba't sa akin nawala? Nawala yung chocolate ko.
Kinain na pala ng iba.
Ay, yan.
<laughs>
Okay na, ganito na lang kaya kainin natin.
Ito, lagyan mo seasoning.
Ikaw na, lagyan
Lagyan mo na.
Uy!
Haluin mo, pare.
<laughs> Nilaro ba naman?
Boss, manong plete?
Depende ko ang boss, di. Yung itsura boss, no nagwapo, sa gato, no haan boss, fifty, no pangit boss talaga, twenty.
Nakadepende daw sa itsura. twenty lang pagpangit.
Ay! Sino nga, kita man, no, adda, umanay. Kasano nga, boss, ke pasensya ka na, kurang mo fifty deti plete? Ke sa gasot kuma?
Oh, ano boss?
Det, ano sa boss, ta bayadag to no, ano?
Ano pa supling man ni boss mo?
May sukli pa pala.
Dati si Plek?
Oh, boss.
Ibig sabihin twenty lang.
twenty lang boss. Apay, gwapo ka kuma.
Ano kaya mo masawan? Naguyaw ka?
Ang panglait.
Bebe, saan tayo?
Ha? Nasa Wilcon?
Kala ko sa ocean eh.
Bakit?
Kasi ang dami yung pusit.
<laughs>
Pusit. Bah, bilis ah. Nako. At least, sinubukan niyang tumulong. <clears throat> Eh, mga alien to ah. <laughs> Hello? Hindi niya naman sinasadya. Eh, patalon-talon pa kasi. Ah, gumising ka na. Baha na. <laughs> Ah, hindi talaga nagising. <laughs> Magkano kaya yung tsinelas na yan? Laki naman.
<laughs> No, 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 no.
Galing ah. <laughs> Uy, hindi pala kasa kasama. <laughs> Loko, loko.
No, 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 no.
Kanino kaya nainis si ate? <laughs>
Ginagawa mo.
Hindi totoo yan.
Mukhang okay. Oh no! Okay pa naman siya, tumayo pa eh. Concern ka lang kay kuya. <laughs> Kaya lang pa kasi. Nagbayad ka naman pero ayaw tanggapin. Ang lakas trip mo ate.
Sorry, sorry.
<laughs> Dami niyan. Ako, overflow na. Ay, sus. <laughs> Grabe kapalpakan yun. Wala. May nakita si Mingming. <laughs> Yun lang.
Shout out ko lang po doon sa mga gustong-gustong nawawalan ng gamit. Kung gusto nyo pong laging nawawalan ng gamit, simple lang ang gagawin natin. Huwag nyo na pong ingatan. Pag nawala po, opportunity na yan para makabili uli ng bago.
Tama!
Tama ka dyan.
Hello?
Matras na pala yung katabi niya.
Pwede ba kitang ligawan?
Ano eh?
Bakit ako ang liligawan mo? Marami namang magaganda dyan.
Eh kung sa'yo nga, nahihirapan ako. Sa magaganda pa kaya?
<laughs> Maganda naman siya eh. Aurang-aura ka. Di mo alam. Di nga ka sa ngipin.
Ay, may tinga.
Pare!
Oh.
Kailan nga ako magbabayad ng utang mo, pre? Kailan?
Di ba sabi ko sa'yo, sabi na ako sa'yo ah. Magbabayad ako bukas.
Bukas? Oh, ano yan?
Ha? Ha?
Ay,
Hindi. Promise bukas magbabayad na ako.
<laughs> Masyadong halata.
Sure ka, ha?
Oo.
Okay.
Oh. Lah, kinsam na, murag kaila. Wala, Oscar!
Nako, naunsa na si Oscar.
<laughs> Tanawa guys, awa. Relaxing din ang tanan. Sumo na ka ng padagat at pabukid.
Apil-apil na si Oscar.
Pakanal na sa tao. Awa na, Oscar, oh. Oh, anda kaya, hi! Ah, nana sa M C W D Springs, guys, oh.
Anara, oy.
<laughs>
Nagtataka ako kung bakit sinasabi ng karamihan eh mga babae daw ang laging tama.
Mm. Mm.
Eh ba't nakakuha sila ng maling lalaki? Meow, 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 meow.
<laughs>
Meow, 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 meow.
Di naman lang.
Di kita
Self-service.
Kailanman di pababayaan.
<laughs>
Ang dami mong beer.
Ongke?
No.
Ah, bakit?
Sabi ko, ang dami mong beer. Uminom ka na naman kagabi.
Ongke?
Okay.
Okay, um, ang dami mong beer.
Ongke? Ay, ay, ito, eh, di ba, eh, wait lang ito yun, oh.
Ungger.
Oh, eh, kinalaman yan?
Dami ungger. <laughs> Pinaglalaruan ka, idol, ah. <laughs> Nangasar eh. Hmm. Bulin mo daw. <laughs> Hindi mo ata kasi binigyan ng merienda niya eh. <laughs> Blower yan eh. Mas lalong ma... Mas mainit. Tulog na ata. Wala, di na gumagalaw. <laughs> Ay, gising pa pala.
Ang sarap ng ulam.
Wow. Perfect. Ako.
It was at this moment he f***ed up.
Busa ng gas. Yan. Nitaga. Nagmura sa live. <laughs>